Na siya. Matapos ang makabuluhan at mapagpalang paglalakbay sa buong pamayanan, ang ating ina ng laging saklolo ay nagbabalik sa tahanang itinalaga para sa kanya, sa dambanang naging saksi ng ating panalangin, pagtangis at pasasalamat.
Dumaan ang ating mahal na ina sa mga lansangan ng ating parokya. Pinagpala ang bawat tahanan, bawat bukas na puso, bawat mata na lumuluha, bawat kamay na kumakaway at nananalig. Nadama natin ang kanyang presensya. Tahimik pero makapangyarihan. Maunawain, mapagkalinga, bilang isang ina.
At ngayon, muli natin siyang sinasalubong, hindi lamang sa maramdaming pag-awit, masigabong pagpalakpak, at pag-alay ng mga bulaklak, kundi ng ating buong pusong pagmamahal, tapat na pananampalataya at pagbubuklod bilang isang buong sambayanan. Ito ang maringal na pagbalik. Ang ating ina ng laging saklolo, matagumpay na naglakbay at ngayo'y buong luwalhati nating tinatanggap muli. Tayo'y nagkaisa sa pananampalataya at sa kanyang pagbalik, dalangin nating magpatuloy tayong maglakbay kasama siya, kapiling siya. Maligayang pagbalik, mahal naming ina. Manahan ka muli sa amin. Patuloy mo kaming samahan sa landas ng pag-asa at pananampalataya.
Picture ka pala.
Narito na ang ating mahal na ina ng Laging Saklolo.
Panalangin sa marangal na pagbabalik ng ating mahal na ina. Panginoon namin Diyos, sa naming mapagmahal, kami po ay humaharap sa iyo ngayon upang idalangin ang pagbabalik ng imahe ng aming inang si Maria, ang ina ng laging saklolo sa aming parokya. Inilapit namin sa iyo ang aming kahilingan na sana'y maging ganito upang palakasin ang aming pananampalataya at pag-asa. Ama, kami nagtitiwala sa iyong kahabagan at kapangyarihan ng mga may kapangyarihan sa pagbabalik ng mahal na imahe ng aming inang si Maria sa aming parokya. Panginoon, batid namin ang iyong kalooban ay hindi laging naunawaan ng aming kaisipan. Ngunit kami nagtitiwala sa iyong plano at kabanalan na makinig sa iyong mga daing at panalangin. Naway laging saklolo. Sa gabing ito, ang ating mahal na ina ay tunay na nagagalak sapagkat nabigyan po natin siya ngayon ng isang napakarangal na pagtanggap sa kanyang pagbabalik sa kanyang tahanan.
Ilapit po natin, minamahal ko mga kapatid, sa Kanya ang lahat ng ating mga kahilingan ay diringgin ng Kanyang anak na si Jesus, anuman ang ating kahilingan. Sapagkat tunay na siya ang ina ng laging saklolo na nagmamahal, nagmamalasakit para sa kanyang mga anak na alam niya ay labis na nangangailangan. Mahal naming ina, maraming maraming salamat sapagkat hindi mo kami pinapabayaan. Ikaw ay isang tunay na ina na nagmamahal para sa amin. Mabuhay ang ina ng laging saklolo. Mabuhay ang ina ng laging saklolo. Mabuhay ang ina ng laging saklolo.
Kaya't mga kapatid, buksan natin ang ating puso. Sama-sama nating damhin ang biyaya, inspirasyon at pag-ibig ng ating ina. Narito na po, Ina ng Pagkalinga.